Yan na guys, luto na yung pagkain ni Bossing guys, ng aking asawa guys. Kain na natin. Atin sweet and sour guys. Ayan yung sa asawa ko, sweet and sour. Sweet and sour yan na ano na chicken, chicken sweet and sour. Tapos ayan yung ulam namin, mas gusto namin yan. Ayan oh. Yung paa ng manok. Ay nako talaga. Ubos na naman ang kanin namin yan kasi paa na naman ng manok ang ulam namin. Sarap kasi pag paa ng manok ba. Ayan ang sa aking darling kasi hindi siya nakain ng paa ng manok.